Hello mga ka-friendship! Ayun, gusto ko naman guys na i-share sa inyo ang aming pagkikita ng aking kaibigan na si Weng BTE Halamanay, ang aking kaibigan sa YT World, at ang aking kaibigan na napaka-supportive friend. And ayun, sa wakas, si Sis Weng, nagkita din tayo. And maraming maraming salamat, Sis Weng, dahil kahit na bumabagyo ay sinugod mo talaga yung bagyo para mag-meet lang tayo, para magkita lang tayo.
Sis, magkamukha tayo.
Maraming maraming salamat sa oras at time at sa panahon.
Di ba, sis Joy? Magkamukha kami.
At ayun, pag panahon talaga ang nagsabi, oo, yun, talagang wala nang makakapigil.
Ayan. Thank you, sis. Ay, sis.
Kaya thank you so much, Sis Weng.
Bye, sis Ben. Ko.
Maraming maraming salamat sa friendship. Maraming maraming salamat sa oras. And maraming maraming salamat at nandyan ka lagi. And alam ko na magtagal pa tayo. Yun. Happy friendship and thank you so much, Sis Weng.